Pinatitiyak ni Senador J.V. Ejercito sa Department of Social Welfare and Development at Department of Labor and Employment na mabigyan ng sapat na safeguard sa mga tulong panlipunan tulad ng Assistance to Individual in Crisis Situations o TUPAD upang hindi magamit sa anumang scam. Ito ay sa gitna ng pagbubunyag ni Ejercito na chairman ng Committee on Local Government na sinasamantala umano ng ilang lokal na opisyal ang transaction fees at kickbacks para ilihis ang pondo na dapat sana'y para sa mga nangangailangan ng mga Pilipino. Ayon sa senador, kaya niya naisiwalat na may nagaganap na scam ay buhat nang namahagi rin sila sa San Juan City ng ayuda at nakumpara ito. Ayon daw sa mga beneficiaries, buo na natatanggap ang tulong na ipinamamahagi ng senador. Giit ng senador, nagdadalawang isip siyang isiwalat ang ayuda scam na nangyayari sa naturang lungsod sapagkat ang mga nasasakupan anya ang gigipitin dito.
Kailangan gawan ng paraan talaga ng safeguards ng DSWD at halimbawa ng DOLE kung paano ang maiiwasan na ito ay ma-expose to temptation at sa mga ganitong paraan. Siyempre nakakalungkot na yung 7,500 na dapat nakukuha sa TUPAD, eh 1,000 lang yung nakukuha doon sa beneficiary at nakapangalan. Actually, nalaman namin ito at na-verify kasi for 2 years, hindi, halos 1.5 years, hindi kami makapasok sa San Juan. No? Hindi kami pinahihiram ng mga facilities dahil gusto rin namin magbigay ng TUPAD or AICS. Ako, pati si Senator Jinggoy, invert Senator Grace Poe, nakatikim din, hindi ho kami makapasok. So nagawa namin ng paraan late last year, doon na lang po sa bahay namin at sa isa pang lugar na nakapagbigay kami finally ng TUPAD and AICS. Doon namin narinig, doon ko na ano na, uy, meron palang ganitong nangyayari kababalaghan. Ang sabi ng mga beneficiary, ay, buti ho sa inyo, buo. Yun ang sinabi, buti po sa inyo, buo nakukuha. So, doon lumabas na at nalaman na yung pong binibigay sa kabila, sabi nila, may kaltas.
Gayunpaman, sakaling magkasaulit ng pagdinig hinggil dito sa ayuda scam, umaasa si Ejercito na ilahad ng mga complainants na nakatanggap ng ayuda ang nangyayaring katiwalian. Ipatatawag naman sa pagdinig ang mga opisyal na nabanggit upang mabigyang linaw ang katotohanan ang umano'y ayuda scam. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!